Alam nyo ba kung bakit naninilaw ang mga dahon ng ating mga tanim? Hello mga ka-agri! In this video, pag-uusapan po natin yung iba't ibang dahilan at ibibigay na rin po namin sa inyo kung paano natin masusolusyonan yung paninilaw ng dahon. Coming up! Napakahalaga po na malaman natin kung ano ba yung cause ng paninilaw ng ating mga tanim para tama yung solusyon na maibigay po natin. So may mga paninilaw po ng dahon na normal naman, tulad po dito. Ito talbos, talagang normal lang po na medyo light yung kulay ng mga talbos tulad sa mga kalamansi, yung mga bagong usbong na dahon. Medyo light po yung kulay niyan, wala po tayong problema dyan. Pero may mga klase ng paninilaw na meron pong iba't ibang dahilan. Una dyan yung sunlight, kulang siya sa sikat ng araw. Pangalawa, nutrient deficiency, kulang siya sa nutrients. Pangatlo, meron po siyang sakit. Then, pang-apat, overwatering. Kung meron pa po kayong alam na dahilan kung bakit naninilaw yung mga dahon at hindi po namin mababanggit sa video na to, please share naman sa comment section para makatulong po tayo sa iba. Unahin po natin yung sunlight. Madalas makikita po natin yan sa mga seedlings. Kapag kakulang po yung sunlight or nakalagay siya sa lilim, mapapansin nyo po yung inyong mga tanim mahahaba tulad po dito. Tapos malalambot, madali po siyang mabali. Tapos yung kanyang dahon medyo maputla yung kulay. Yan po yung isang indicator na kulang siya sa sunlight. So kailangan lang po gawin natin dyan, paarawan po natin. Pero kung nasanay yung inyong mga seedlings sa lilim, pagka nilagay nyo po siya sa sunlight, dahan-dahan lang. Kumbaga, gradual yung pagpapaaraw natin sa mga seedlings. So pwede sa unang araw, mga 2 hours, tapos ibalik natin sa lilim. Then kinabukasan, gawin natin 4 hours. Then after 4 hours, ibalik natin ulit sa lilim. Then sunod, 6 hours naman siyang paaarawan, ibabalik natin ulit sa lilim hanggang sa makumpleto niya po yung full sunlight. Kasi pag binigla natin yung tanim na pinaarawan buong maghapon, tapos sanay siya sa lilim, pwede pong malanta yung mga seedlings na yan. Ang nangyari naman po dito sa mga seedlings ko, kaya medyo mahaba siya ng konti, kasi ilang araw na po dito sa amin na umuulan, makulimlim, kaya kulang po talaga siya sa sikat ng araw. Kaya medyo mahahaba. Tapos kung makikita nyo yung iba parang nagbe-bend, tabingi yung tubo ng mga seedlings. Ang nangyayari po dyan, hinahanap niya yung sunlight. Kung saan siya nakakakuha. For example, ito. So dito siya banda nakakakuha. Doon po yung direksyon ng kanyang pagtubo. Para bumalik siya sa dati, pwede nyo pong i-rotate yung inyong seedling tray para sa kabila naman siya ulit pumunta. So hanggang sa maituwid niya po yung kanyang sarili. Pangalawang dahilan ay nutrient deficiency. So dito medyo marami-rami yung klase ng mga nutrients na kulang sa ating mga tanim. Meron po yung mga signs and symptoms. So unahin natin sa simpleng paninilaw. So tulad po dito sa tanim natin papaya. So ito po, unti-unti nang naninilaw yung buong dahon.
So possible na kulang sa kanya ay nitrogen. Mag-apply lang po tayo ng mga fertilizer na mataas sa nitrogen. Pwedeng fish amino acid, pwedeng fermented plant juice, yung ginawa natin nakaraan, or yung ating swamp fertilizer na merong mga fresh na dahon. Tulad po dito sa tanim nating basil, naninilaw yung mga dahon. Wala namang ibang mga spots na makikita. So possible nitrogen deficiency rin yung problema. Dito rin sa tanim nating kamote, so baka yan din po yung problema. Kasi yung paninilaw niya wala namang mga mark doon sa mga dahon. Itong klase naman ng paninilaw na ganito, merong mga parang nasunog na parte ng dahon. Ang kulang po dyan ay phosphorus. So meron siyang phosphorus deficiency. So kailangan po natin magbigay ng fertilizer na mataas sa phosphorus. Pwede po yung swamp fertilizer. Kung gumagamit kayo ng chemical fertilizer, pwede yung 14-14-14. Yung complete fertilizer, pwede rin po yung ammonium phosphate. Meron siyang nitrogen tsaka phosphorus. Ganito pa itsura na merong phosphorus deficiency. Tulad din dito sa ating avocado. Yan, meron din siyang pagka-brown sa dahon. Kulang din to sa phosphorus. Wala akong makita ang example ng potassium deficiency. Ang itsura po noon, makikita nyo yung paikot ng dahon, meron din kulay brown. Pero mas light siya kumpara dun sa phosphorus. Sa phosphorus kasi talagang totally tuyo. Dito, makikita nyo po parang brown lang siya na nasa paikot po ng mga dahon. So, ang solusyon natin dyan, magbigay lang po kayo ng potassium-rich fertilizer. Pwede yung fermented fruit juice, pwede yung banana peel tea, pwede yung swamp fertilizer, or kung gumagamit kayo ng chemical, pwede yung complete fertilizer, yung 14-14-14, pwede rin po yung potash, yung 0060. Kung merong potassium deficiency yung inyong tanim, malaki po yung epekto niyan sa kanyang production. Kasi po yung potassium nakakatulong yan para paramihin yung bulaklak at paramihin din yung bunga ng ating mga tanim. Nakakatulong din po yan para i-improve yung lasa. Kung sa mga fruit trees, nakakatulong yan para patamisin yung mga bunga. May isa pang klase ng paninilaw, yung tinatawag nating iron chlorosis. So ganito po yung itsura ng merong iron chlorosis. Tapos parang matigas yung mga dahon. So medyo babagal po yung paglaki ng inyong tanim. Pagka merong iron deficiency, iba po yung itsura ng dahon, merong siyang sira. So hindi siya makapagluto ng sarili niyang pagkain. Kaya nakakaapekto po yan sa growth ng ating mga tanim. Ang dahilan po niyan, nasa lupa. So malaking factor yung lupa pagka ganito yung klase ng paninilaw. So isang dahilan dyan, baka sobrang alkaline ng inyong lupa. So pwede nyo po yan mapababa sa pamamagitan po ng pag-a-apply ng Epsom salt, yung magnesium sulfate. So yung sulfur kasi, yan yung element na nagpapababa ng pH level. Kung masyadong alkaline, hindi niya po ma-absorb yung nutrients na nandyan sa lupa. So kailangan natin i-lower. So more than 7 na po yung kanyang pH level pag ganitong klase yung problema na nakikita nyo sa inyong mga tanim. Ang advisable kasi na pH level dapat slightly acidic. Ibig sabihin, mas mababa lang siya ng konti sa 7.0 na pH level. So pwedeng nasa around 6.7 to 6.8. Yan po yung best na pH level ng lupa para mag-thrive or maging productive yung ating mga tanim. So ito po, nabigyan ko na ng solusyon. Nagbigay na po ako ng Epsom salt dito. Nag-apply na ako last week. So medyo gumanda-ganda na rin yung kanyang mga dahon. A-apply pa po ako ulit ngayong week naman para makatulong na maibalik yung ganda ng mga dahon. Ito po medyo matagal yung epekto nito. So tiyagaan nyo lang talaga na alagaan para mabalik yung dating itsura ng mga dahon. So sa pag-apply po ng Epsom salt, 2 kutsara sa isang galong tubig. So yan po yung ipangdidilig natin or ipang i-spray natin sa mga dahon. So tandaan natin, pag nag-i-spray tayo ng mga foliar fertilizer, sa ilalim po tayo ng dahon mag-i-spray kasi nandun po yung mga stomates o yung stomata. So dyan po papasok yung nutrients na binibigay natin. And yung oras ng pag-apply, dapat early morning or late afternoon. So 6 to 8 o'clock, yan po yung best time para mag-apply ng foliar. Sa hapon naman, 4 to 6 o'clock ng gabi. Ang maganda po sa Epsom salt, meron siyang magnesium tsaka sulfur. Yung magnesium, nakakatulong po yan para ma-absorb ng ating mga tanim yung sunlight, may process niya. Then yung sulfur naman, nakakatulong yan para ma-absorb naman ng ating mga halaman yung nitrogen na binibigay po natin. Pangatlong dahilan ng paninilaw ng dahon ay yung sakit. So dito po pwedeng fungus, pwedeng virus yung tumama sa ating mga tanim. So mapapansin nyo yan sa mga dahon, may mga markings, may mga spots. So yan po yung mga signs and symptoms na sakit yung tumatama doon sa ating tanim, hindi siya nutrient deficiency. Yan, tulad po dito sa tanim nating talong, yan, may mga spots. So ito pong mga sakit na to, pwede pong mailipat ng mga insekto, ng hangin. So lalo na po yung mga aphids, yung mga white flies. So pagka kumain sila doon sa mga dahon, tapos lumipat sila, kumain sila sa panibagong dahon, pag nabutas nila yung dahon, so doon naman papasok yung mga sakit. So kakalat po sa inyong garden. So ginagawa ko po dyan, inaalis ko lang yung mga may discoloration na dahon, may mga sira para hindi po siya makahawa.
Sa mga cucurbits naman, madalas po natin makikita yan sa lower leaf, yung mga dahon sa baba, no? Kasi yung mga fungus po nandyan naninirahan sa masa-masang environment. So kapag ka nagdidilig tayo, tumatalsik or umuulan, tumatalsik yung lupa, doon po kumakalat yung mga fungus. So ang solution po natin dyan, bawasan natin ang mga dahon sa lower part para mabilis siyang matuyo, hindi po pamahayan ng mga fungus. Tapos pwede tayo mag-apply ng mga alkaline-based solution tulad ng baking soda para tumaas yung pH level, no, hindi makasurvive yung mga fungus. Tapos pwede tayo mag-spray ng OHN, yung ating Oriental Herbal Nutrients. Sama na po natin yung lupa para gumanda yung kanyang lupa. Meron na po tayong nagawang video nun. I-search nyo lang po sa Agri - nihan yung Oriental Herbal Nutrients. Kung meron po kayong mga effective microorganisms, i-apply din po natin sa ating mga tanim. Mag-spray tayo, pati po yung lupa para maiwasan din natin yung mga problema sa bakterya, sa mga fungus, sa mga sakit na kumakalat dun sa ating garden. Pang-apat na dahilan ay yung overwatering. So ngayon po ay tag-ulan, medyo mahirap makontrol yung dami ng tubig. Kaya kapag ka umuulan tapos mababa yung inyong taniman, pwedeng magkaroon ng problema yung inyong mga tanim. Tulad po dito sa tanim kong papaya. So may mga crops po na mahina talaga sa tag-ulan, kaya nire-recommend na kailangan po itanim siya sa raised bed or sa container. Tapos mag-install kayo ng rain shelter para controlled yung environment ng inyong pinagtataniman. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!